Na. Yung aming mga itik mga idol. Ayan. Nakawalan muna namin, medyo matras po yung ano nila eh, yung itlog nila. Ayan po, pakakawalan muna namin yan para makapag ano sila. Yung babawi ang kanilang katawan. Ayan lang po yung mga poultry namin. Yan po, mga poultry. Ayan. Wala, wala pa na ano, nahuhulog dito. Marami nahuhulog na yan, ano? Marami, marami nakasalay. Yun. Ah, nangingitlog yun, ano? Good morning, good morning. Yan, punta tayo dun. Mga idol, ito po. Ang daming bunga ng aking mga mangga. Ito po, ro. Ito. Ayan na, may namumulaklak. Hindi ka nawawalan ng pang, ano, pangsigang. Ayan po, oh. Ang gaganda nila. Oh, ito. Mangga na napakasarap, mga idol. Yan. Ano na lang po ito, uh, volunteer. Volunteer, mga idol. Oh. Ayun, hindi ko abot. Ang dami po yan hanggang doon. Mahaba. Kukuha tayo ng ampalaya ligaw para masarap tsaka sardinas. Ang ganda nila, no? Good morning, good morning. Idol, kukuha tayo ng dahon ng ligaw na ampalaya. Masarap ito sa sardinas, mga idol. Ito yung bunga ng dahon ng ano, eh, bunga niya, no? Ayun. Dito ka lang kukuha sa ano namin eh, makakapag-ulam ka na eh. Dito sa probinsya, halos sa uh, inaano lang yan. Yung masipag ka lang mag ano, pagtanim. O yan, may ito, ito ano to, kalikasan na tubo to, mga ito, binibigay yan. Sa munggo, no? Anong araw ba yan? Miyerkules pa lang yan. Masarap po ito sa munggo, mga ito. Sa amin. Mga mangga natin, maraming bunga yan. No? Ah, kuha tayo ng kangkong, adobong kangkong, masarap din. Laga mo lang ng konti, tsaka yung bagoong, ano? Masustansya na yan, mga idol. Kuha tayo ng kangkong. Good morning, good morning yan. Mga idol, kukuha na naman kami ng kangkong. Ma la, la, gusto daw ng mga anak ko, laga. Tsaka isasawsaw nila sa bagoong. Yan, oh. Dito ka lang, mga idol. Ang dami mo mapipitas.
Ayan po.
Good morning, good morning. Lahat yung mga itlog ng manok, ay itik. Nakahingi kami ng gano, no? Nakahingi kami ng manok, mga idol, dito. Yan, uh, ay lulalaga natin lahat ito. At mag-aalmusal kami ngayon dito. Dito kami mag-aalmusal, request. Ayan, uh, nagluluto pa. Uh, ano ng nanay ko. Uh, kulang lang.
Bulang lang.
Pagka naglalaga tayo ng ano, nasaan ang asin natin? Ito. Pag naglalaga tayo ng itlog, lagyan natin ng asin para magbalatan, mga idol, at maglalasa ng konti.
Ito, ito yung ano, dahon ng ampalaya. Yan ang ampalaya ligaw. Igigisa namin sardinas mga idol. So, mag-aan tayo ng manok. Yan, binigay na manok mga idol.
Ayan o, manok.
Yung luto kong toyo, kakain kami, lutong toyo, at saka bawang sibuyas. Yan, gigisa natin yung manok, mabilisan. Eh, lagyan na natin ng toyo, mga idol. Lutong toyo, ano lang yan, eh, mabilisan. Nasuka, yan, mabilisan lang habang iniiwan ni Rudy. Good morning, good morning. Paminta tayo ng paminta. Laurel, laurel. Dahil yung manok, yan, yan, no? Mabilisan niya, Rudy, ano? Yung balbalo na, Rudy. Idol, mabilisan lang yan. Good morning, good morning. Binili ko pang bisikleta sa kanya. Kaso, matagal na, no? Anong gusto mo ngayon? Anong gusto mo?
Yung anong kartel.
Ano, ah, wala na preno.
Wala, wala.
Anong gusto mong uh, gagawin natin?
Ganyan din.
Anong ganyan?
Ganyan ang style.
Bibili kita.
Ah.
Ayan, papa, nagpapabili na naman mga idol. Binili ko ito. Ilang taon nang binili ko sa'yo yan? Ilang taon ko nang binigay?
Matagal na. Hindi lang limang taon.
Ilan?
Oo.
Sige, palitan natin. Tingnan nyo.
Ah.
Oh. Kaloy ko yan.
Ganyan.
Nakatira sa lupa ko yan doon sa Santa Cruz, ano? Ah, si uh, Mang Kaloy. Ah, ba may saging ka pa ya?
Ah.
Sa mo galing ito, wala ka naman tanim na saging. Ay!
Pag-ipit lang tayo ba?
Ha?
Pag-ipit lang tayo.
Dahil sa saging ko ata doon, marami, ano?
Ah.
Doon ka kumuha.
Hindi.
Oo.
Hindi ako.
Ha?
Hindi ako.
Hindi ako.
Yun ang yung tatanim.
Oo, oh, yan na, mga idol, nagpapapalit. Pa, pa na. Okay, palitan ko yan. Kamang na ngayon lang nagkita. Tingnan mo, yakapin mo tatay mo. Il uh, ilan taon? twenty years, ano? Ayan, magka, ayan, ano. Ba't hindi mo, ano yung tatay mo, Boyet? Ito yung nawa, yan ang nawawala mong anak. Ha?
Aba, aba. Mga idol, kain na po tayo. Ito, eh, ma, dito naman ako nagluto ngayon. Ayan si Rudy Boy, oh. Rudy Boy, talagyan mo dito yung manok. Ayan.
Malinis na malinis yung idol.
Ha?
Malinis na malinis yung
Tignan mo nga, ba't lapit mo dito? Ano, ano sabi mo?
Malinis yung paa niya. Oh, naka-cutex pa.
<laughs> Rudy Boy ka mga idol. Ba't nilagyan mo ng Cutex? Ano mo, oh. Ano? Ang teteng boyet ko. Yung isa wala naman, oh. Ayan, oh. Eh, ah, batang ito. Ayun isa sandok.
Ano?
Ay, ito, ito, ito. Dito, may ampalaya pa kami rito. Okay. Ay ba, may bituka pa, ano, Rudy Boy? Ayan. Nagbukas na nga ng pa, paa, ay kamay. Ayun, oh, masarap ito. Sili, manghingi ka sa kapitbahay. Walang sisili, hindi pala nagsisili nanay ko. Ano? Mahina yung tagasandok natin, mga eh. Ayun, umulan. Nagbukas na nga ng kamay, oy. Wait, kay, kay, ano to, kay Boyet. May namimigay naman ako dyan, mga idol. Nangingi kami. Yan, oh. Ano ba? Ha? Ba, may ano pa, itlogan pa, Rudy, ano? Ah, may itlogan pa, yan, oh. Mangingi mo na kay Sili. Eh, naroon na. O kaya kay Kapuret, kay Kapuret, kay Kapuret. Yan doon, oh.
Okay.
Oy, kay Kapuret. Yan, ikaw naman yan. Ikaw, Rudy, ba, ikaw na lang magano yan. Napagod na ako nagluto. Dagdagan mo, pa ako, ako, gusto ko totoo. Totoo. Ubusin natin lahat yan, ha? Wala tayong titira dyan, ha? Ito, wala, naka-cutex pa yung ano. Naka-cutex pa yung... Nasa, nandyan na lahat.
Si Baba John.
Barito John, tawagin nyo.
Oh, tutong.
Yun, totoo, mga idol. Totoo. Ayun, masarap, totoo. Ha? Ayun, ang daming itlog, kaya ang daming ano. Dito pa banda, Rudy. Ito, wala dito. Ubusin natin lahat yan. Pag nandyan ako, ano, kain tayong masarap. Ito pa, may taong pa ng ampalaya, oh. Ayan, oh. Ano, masarap, oh. Kaso, paano natin, hindi kayo nagdala ng ano, sa silyo. Maglagay ka nga dito, lagay tayo ng ampalaya, baka abot-abot na lang tayo, Rudy. Yan, dito. Wala nang kanin. Yung masarap, oh. Paano natin lalagay dito yan? Diyan ganyan na lang. May sardinas yan, may tinapa. Yan, oh. Yan. Sino? So, anong nang, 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 oh, yan, kay Kapuret yan. Paano lang tayo dito, ano?
Kain na po tayo. Ayan, magdasal muna. Sino marunong magdasal? Fred, eh, Bornagin. Dito ka, dito ka, dito ka.
Lagi.
Dito ka. Oh, game. Oh, magtanggal yung sombrero.
Ano
No, game. Oh, kunin mo lahat, kunin mo, Rudy.
Kaya Panginoon, salamat po sa biyaya at bin, uh, binigay niyo sa amin. Basbasan niyo po ang pagkain ito upang maging lakas namin sa paggawa.
Okay mo muna, de.
Uh, Panginoon, salamat po sa biyaya binigay niyo sa amin. Basbasan niyo po upang maging lakas namin sa aming paggawa at lumalayo yung biyaya sa amin. Salamat po, Panginoon. Uh, sa iyo po ang aming uh, pupuri at pasalamat.
Da dalihan mo, gutom na.
Salamat po.
<laughs> Ah, akala ko hindi tatapos.
Ayan.
Akala ko hindi tatapos. Kaya, kain na, kain na, kain na. Ayan, no. Ayan, no. Kain na po, mga ito. Baka...
Oh,
Sili, sili, sili. Sili, sili.
Kung ka sa gilid niya.
Baka abot kayo. Hmm, sarap na ulit, oh.
Oh, Ron, oh. Yan yun, Ron.
Oh, ah.
Ay, ay, ako kamay ko.
Ah. Ano po?
Yung sabaw.
Sabaw, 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 sabaw. Sabaw. Sabi ko na sa inyo. Oh, sabaw.
Tanggalin daw yung ano, sombrero.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ah, tanggalin yung sombrero.
Ay, ay, sobra yan.
Tanggalin daw yung sombrero.
Gusto natin lahat yan, oh. Dami, oh. Yan, oh. Ano to, Rudy, oh. Kain na po, mga idol, yan, oh.
Yung sandama.
Hmm? Mga labo-labo, ano, taas ko, oh. Hmm.
Boyet, oh.
Tato ko, oh. Tatlong kaldero. Hindi kami kasya doon. Ay, ako po kayo, ha? Ako man na. Ito, mabigyan kayo ng sumba. Lahat na. Sarap na. Bigyan sila, oy. Abot-abot. Mga magkakapatid.
Aba, rin na ako.
Hmm. Nandito lahat yan, yung. Hmm, ang pala. Sarap po. Hmm? Sarap na.
Ito, ang palaya.
Ah, bulitin ang palaya. Yung pala doon. Oh. Masarap talaga to. Oh. Ang dami, ano. Meron pa tayo reserva yun, no? Dalawa, Rudy, ayun, no? May reserva pa ako, mga idol.
Ayan, oh.
Ay, kain na, kain na.
Alay, ano ka? Lolo ko niya, si Prete eh. Tayo. Hmm? Sarap ano?
Burrito na yung kahit pwedeng daya, mamang daya eh.
Go.
Ayun.
Wah. Wala ano, wala na tayo. Oh, Rudy oh. Sarap nito oh. Oh, sabaw, sabaw, sabaw.
Sabaw, oh.
Kain kayo na kain, huwag niyong pag- pakinggan yung ano, nagsasalita doon. Baka, baka kayo mabusog. Hmm? Sarap niya. Dapat kaganyan, no? No. Ano siya? Kain ka na, Rudy ba? Hindi mo kinukuha yung mga kapag lalaki nito. No, kain na po. Pati ko. Kain na mga idol. Good morning, good morning. Mm-hmm. Sarap pa na.